Good morning po mga kapatid.
Mas maliwanag sa'yo. Ate na nga.
Medyo blurred nga minsan kay ate.
Blurred.
Ay, kay ate nagbablurred.
Oo.
Hindi ka paraan, lumayas ka dyan.
Inano ngayon sa cellphone ni Papa sa ano niya, sabi blurred daw.
Magbablur. Paalisin mo yan, ano mo pa.
Tanga kasi sinave ni Papa sa Messenger, di ba pag galing sa Messenger malabo? Wala
Oo.
Kaya pala eh.
hindi naman eh.
Kukunan mo na lang. Pa, para hindi malabo.
Pag sa galing kasi sa Messenger, picture mo ano pa ganyan sa baba.
Happy first month, baby.
Ganyan. Ang pangit na ng picture. Ano ba?
Tulog pa ang celebrant.
Ba't nandito si baby oh?
Ah, dapat pala ganun. Pag kumuha.
Sige.
Diyan mo nalagay, oh.
Ay, amin na yung mga ice cream. Matutunaw.
Ate, kayo ni Nene. Ay, ilagay mo muna din yung ice cream para di matunaw. Very good ka, may utak pala.
Talaga.
Tulog pa po ang celebrant.
Ano yan? Sobrang dami.
Kaya ko ng ano.
Tingin rin ako nito.
Malambot na siya. Wow, sino ka dyan? Paano to pag ganyan?
Pag ganyan yan. Di ba maano dito?
Hindi. Malambot na yun siya.
<laughs> Gisingin.
Diretso mo na yun, anak dun sa na yung takip.
<laughs>
Ay, maingay.
Asan yung takip?
Kikising siya.
Diretso mo na dun. Ayusin ko lang dun ako.
Malaki pa <laughs> yung bulaklak.
Tiktik na ako dyan. Tiktik na.
Patagilid dapat.
Ayos na!
Hindi pa ganyan yan sa ano.
<laughs> Ala, sige.
Yan.
Ay.
Ganda. <clears throat>
Oh, ano yung konti yan.
Ay, teka, ako ang basa ng kamay mo. Baba mo dito sa may ano banda.
Sabi niya, ano saan pinapagawa nito mga to?
Sorry, baby.
Tutulog ako eh. Okay.
Cute ko.
Ayan, first month na ng aming Princessa.
Alis ka nga dyan.
Flashlightan nyo na lang.
Teka lang. Ah, alis ka dyan! <laughs> Yung anino mo, ang gulo mo ah.
Papalis yan para malinaw.
<laughs>
Ayusin mo ng video pa ha, para maganda.
Alisin mo nga yung kasi umaano yung ano ng electric fan eh.
Patayin. Ang galing ni Papa na pan.
<laughs> Tahimik. Yung ginagawa niya sa akin.
Hindi ka try mo nga flashlightan.
Flashlightan.
Kasi tapos pero man. Di ba kita?
Happy birthday, bibi! Wow, naka-Hawaiian siya.
Baka 1 month.
Ganon din yun.
Huwag mo post yan.
Birthday rin.
Nakaano.
1 month birthday. Macho eh. Macho, tapos naka-Hawaiian.
<laughs> Inalis.
<laughs> Nag-Hawaiian siya, dali. Ayun o, nag-Hawaiian, sumasayaw. Oo, di ba? Oo.
Sorry, baby.
<laughs> Sayaw, be, dance. Dali, dance, Hawaii. <laughs> Tumigil.
Bakit?
Tumigil. Sayaw, baby, sayaw, dali. Sayaw.
Papa, yung kamay mo. Nakagulo eh. Ano mo dito sa
Happy first month birthday, baby.
Don't touch me. Hawakan mo lang. Wala ako kay baby ko. Don't touch me.
Ano yung kamay niya?
Picture ba naman?
May kailaw.
Meron na ako yung cellphone.
Lang, wala.
Bago umiyak. Baby, harap ka dito, baby ko. Kay mami.
<laughs>
Baby ko.
Yan. Yun!
Yan!
<laughs>
Na, likod.
Hoy!
Tapos naabot niya, oh.
Hi!
Hinampas niya kamay niya na.
Ay, parang...
Ay, nagay siya. Parang siya nagay.
Video mo lang pa.
Hi, ang bebe! Ay! Ay, tingin dito, dito, dito! Dito! Ayan o. <laughs> Ayan na, inabot niya na.
<laughs> Uy, masukit ang mata, baby ko.
<laughs>
Harap kay mami, harap.
Wow!
Ayan na, nagkulangot na.
<laughs>
<laughs>
Ano? Uy, pa, yung mata niya pa. <laughs>
Ayan po. Happy, happy birthday first month sa aming prinsesa.
Ay, antok.
Nantok.
Ganda.
<laughs>
<laughs>
Kita na ang puso ng bebe. Ayan, ayan, ano bang ginagawa niyo sa akin?
Saan na eh? Diretso lang.
Ikabilang side. Ay!
<laughs> Ang cute niya.
Ay, ay, ay!
Gagawa na.
Ayan po, pinag-aagaw-agawan ng mga tita.
Bebe!
Thank you po mga kapatid.
Bebe!
Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Bye-bye po.
Ayan na.